Namangha ang siyentipiko nang matuklasan niya na sa tuwing nahuhulog ang tinapay, palaging ang bahagi nitong may mantikilya ang tumatama sa lupa. Kahit pa wala pang isang sentimetro ang layo sa sahig, parang may magnetong puwersang pumipilit dito na bumalingtad. Hindi niya ito maipaliwanag kahit anong isip niya. Habang nag-iisip, napansin niya ang isang pusa sa tabi niya, at bigla siyang nakaisip ng bagong ideya. Alam naman ng lahat na kapag hinulog mo ang isang pusa mula sa kahit anong taas, palaging apat na paa nito ang unang tumatama sa lupa. Paulit-ulit niya itong sinubukan, at ganoon nga lagi ang resulta. Nabigla siya sa kakaibang kababalaghan, ngunit nang makita niya ang mga manggagawang abala pa rin sa paggawa ng kuryente kahit 10 oras na ng gabi, bigla siyang nagkaroon ng inspirasyon. Upang patunayan ang kanyang ideya, itinali niya ang tinapay sa likod ng pusa, ang bahagi ng tinapay na may mantikilya ay nakaharap paitaas, at pagkatapos ay iniangat ito sa isang tiyak na taas bago binitiwan. At doon naganap ang kamangha-manghang eksena, nagsimulang umikot sa hangin ang pusa at ang tinapay. Tulad ng inasahan niya, nag-aagawan ang mga paa ng pusa at ang mantikilyadong bahagi ng tinapay kung alin ang unang tatama sa lupa, kaya't pareho silang hindi makalapat. Sa huli, patuloy lamang silang umiikot sa ere sa isang tuloy-tuloy at pare-parehong bilis, hindi na tumitigil. Hindi makapaniwala ang siyentipiko na nakagawa siya ng isang perpetual motion machine, makinang hindi nauubusan ng enerhiya. Agad niya itong inilagay sa generator, at biglang naging malakas ang dating mahinang kuryente. Naliwanagan ang buong bayan, at hindi na kailangang magpagod ng mga manggagawa sa paggawa ng kuryente. Ngayon, maaari na silang magpahinga at mag-relax habang humahampas ang malamig na hangin ng bentilador.